Good morning, good morning mga idol. Isang malamig na umaga sa inyo na naman mga idol. Ito na naman, magluluto ako ng isang simple recipe. Magluluto ako ng ginisang sardinas na may pechay mga idol. Yan po ang aking recipe ngayon. Ulam namin dito sa work namin, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio City mga idol. Yan po, igigisa ko na yung ulam namin ay nilagyan ko na ng garlic mga idol. Mikos, mikos, mikos ko mga idol. Nakikita nyo naman. Bali ngayon mga idol na nire-ready ko yung Youngstown sardines mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang pinapapula ko yung garlic mga idol para lalabas yung pinakasarap ng aroma niya. Bali ngayon mga idol, nilalaglag ko na yung laman ng sardinas mga idol. Nakikita nyo naman. Ang sarap, amoy pa lang, ulam na. Yan, bali mga idol, igigisa ko muna yung sardinas mga idol para matanggal po yung lansa mga idol. Bali ngayon mga idol, imimikos, mikos, mikos ko muna mga idol. Yan ang ulam namin, pinakamasarap, simple recipe, ginisang sardinas mga idol. Shout out pala sa mga OFW, mga simpleng buhay salesman, mga ibang nagtatrabaho dyan, mga buhay salesman. Good morning, good morning sa inyo lahat. Bali ngayon mga idol, nilagyan ko ng asin. Ang asin na yan ay bilang na bilang ko yan, 24,000 pieces mga idol. Bali yun mga idol, lalagyan ko rin yan ng pinakamasarap na black pepper mga idol. Ang bilang ko yan sa black pepper na durog mga idol, 10,156 piraso mga idol. Bali ngayon mga idol, mimikos-mikos ko naman para mahalo po mabuti mga idol, para lumasang lumasa po yung asin at saka yung paminta mga idol. You know, kikita nyo naman, minikos-mikos ko. Yan, para hindi masyadong madurog, hina-hina lang sa pagmikos-mikos para hindi madurog yung sardinas mga idol. Shout out pala sa mga customer namin, kahit umuulan, pumupunta sila dito sa work ko, dito sa Blue Ocean, namimili sila, lalo na si City Light, Arbergo Hotel, Newtown, New Baguio Palace Hotel dyan sa Legarda Road, at saka Venus Hotel. Kanina tumawag sa akin, umu-order siya ng floor mat, gagamitin niya kasi kailangan nila kasi bumabaha dito, umuulan, talagang malakas ang hangin, talagang tumawag, order immediately. Sabi ko naman automatic, meron kaming stock boss, pick upin mo na lang dito sa work namin, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Central 1 mga idol. Dito po ang simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, habang nagluluto ako, tumitingin din ako sa aking cellphone kasi maraming nagti-text, maraming umorder. Kaya habang nagluluto ako, nagtitinda rin ako mga idol. Yan po ang aking buhay, simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, ay minikos-mikos ko na naman. Makikita nyo na, malapit nang maluto. Sabay susunod ko na rin yung pagkatapos kong naigisa tong sardinas na to, isusunod ko na yung pinakamasarap na pechay mga idol. Yan, nakikita nyo, kumukulo na mga idol.
Ang lapot niyan mga idol kasi hindi ko na nilagyan ng tubig. Yan po ang pinakakatas niya, yung laman ng sardinas. Habang nagluluto ako mga idol, pinupunasan ko yung pinaglulutuan ko mga idol para hindi madumi. Yan bali mga idol, nilalagay ko na yung pechay mga idol, iniisa-isa ko para hindi malalaglag sa kawali mga idol. Bali ngayon mga idol, ang kagandahan ng pechay mga idol, binabad ko sa asin yan para matanggal yung mga insekto mga idol. Bali ngayon mga idol, kunting mikos-mikos para hindi malaglag po yung pechay. Ay, nalako, nalaglag mga idol. Bali ngayon mga idol, unti-unti kong sinisiksik yung pechay mga idol para hindi malaglag mga idol. Bali ngayon mga idol, pag naluto yan mga idol, lilit po yan mga idol. Ngayon mga idol, tatakpan muna natin siguro mga 3 minutes o 5 minutes mga idol. Luto natin yung ulam namin. Simple recipe, ginisang sardinas sa pechay mga idol. Good morning po sa inyo lahat mga idol. Lalo na sa mga Hotel Grande, Sotto Grande, Newtown, Baguio Country Club, The Manor Hotel, sa Kali Chef mga idol. Good morning, good morning sa inyo lahat dyan mga idol. Saka Crumpy Dew Pizza, Don Enricos, Volante mga idol. Good morning, good morning. Ang binabati ko rin sa isang masarap na restaurant dyan sa Sison Road, Sulibao. Yan po ang Sulibao mga idol. Talagang binabalik-balikan yan. Masarap yung mga recipe nila. Kaya lahat ng mga bisita sa Baguio, pumupunta sila sa restaurant ng Sison Road sa Sulibao. You know, good morning, good morning sa inyo lahat mga idol dyan sa Sulibao Restaurant. Isang malamig na umaga sa inyo. Nakikita nyo na yung mga niluluto ko idol. Malapit nang luluto. Yan, kunting luto na lang. Sabay, papatayin ko na yan para hindi ma-overcook yung pechay mga idol. Salamat po sa panood nyo sa akin sa Reels, sa Facebook, sa kasi YouTube channel. Good morning, good morning sa inyo lahat, mga idol ko. Mga suporta nyo sa pagsusubay sa aking YouTube at saka aking vlog.